Grabe guys, ganito pala talaga ka-cheesy sa personal itong sikat na 10 yen sa Japan. Tingnan nyo naman yan, oh grabe yung haba niyan. Ewan ko na lang talaga kung may mas cheesy pa dyan, halos dalawang dipa na nga yan guys. Kaya siguro tinagurian silang the best cheese pull on earth. Bukod nga sa mga cheese ay hindi rin kayo mananawa dito dahil napakadami nilang flavors na pagpipilian. Tulad nitong order natin na blueberry cream cheese and chocoberry. Pero alam nyo ba, yung pinaka bestseller nila ay yung mga super cheese series. Etong C1 na tag 110 pesos lang yung isa. Etong C2 naman or duo na tag 130 pesos lang. May mozzarella plus cheddar ng laman. At syempre, ang pinakamasarap para sa akin ay itong C3 or trio na tag 160 pesos lang. May mozzarella, cheddar plus cream cheese. At lalong sasarap pa nga yan kung papartneran nyo naman ng kanilang mga drinks. At kung sakaling bibili naman kayo dito, ay ito na rin yung orderin nyo guys. Yung C3 or trio para talagang solid yung food trip nyo sa kanila. At the same time, ay pwede nyo na rin matry yung cheese pull challenge nila. Kaya ano pang hinihintay nyo dyan guys? Tara na dito sa may 10 Yen King na matatagpuan nyo naman dito lang sa may third floor Lucky Chinatown Mall, Binondo, Manila. Nagbubukas sila dito simula 9 a.m. to 9 p.m. daily. Kung malayo naman kayo ay huwag kayong mag-alala dahil napakarami nilang mga branches. Malay mo baka may malapit lang dyan sa area nyo.
Made to order lahat ng ano nyo dito?
Ah, yes sir, made to order po.
Okay, ma'am. Tag magkano naman bawat isa niyan yung pinakamura, ma'am?
Yung tag 75 yung plain lang po. As in plain lang.
Ah, plain lang. Anong cheese to, ma'am?
Mozzarella po.
Ah, ito na yung mozzarella.
Opo.
Nilalagay nyo. Ang lalaki.
Siyempre.
Yan talaga yan, ma'am, ah.
Malalaki yan.
Sa bagay, ano na talaga, hati na eh, no?
Hati na yan. Ito, cheddar po.
Cheddar naman yan.
Yes po.
So, ayun yung ginagawa mo, ma'am. Ayan yung ano, triple cheese.
Triple cheese.
Wow. Tapos meron.
Ito yung duo. Kung ayaw nyo ng cream cheese, pwede rin po yan, duo.
Wow. Pero ito talaga yung bestseller niya, ma'am.
Yes po. Ito yung best seller namin, sir.
Ayan, sige, sige, ma'am. Ordering ko yan, ma'am, ah. Wow. At ayun guys, so, andito tayo sa may Binondo, Lucky Chinatown Mall sa loob noon, third floor. Dinayo natin dito yung kanilang 10 yen. Ayan guys, oh. Itong 10 yen guys, sikat ito dahil sa kanilang super cheese na yung inihila, yung pinupul ba yun? Ayan oh. Made to order lahat sila. So mainit-init pa pag nag-order kayo. Wow. So, tikman na natin guys. Ma-cheesy siya, siyempre. Ang daming cheese na ito. Tatlong cheese to. Mozzarella, cheddar, saka cream cheese. Ang lasa ng cream cheese niya, wala lasa.
Ang sarap. Ito yung pinakatinapay niya. Yung butter mix. Tikman natin. Ito lang. Malasa rin siya. Pero mas masarap siya pag in-order niyo yung soup, ano, yung C3. Tapos guys, meron din silang mga classic series, yung may mga flavor. Tulad nitong blueberry cream cheese, ayan. Kung ayaw niyo naman ng mga machi-cheesy, ayan. Meron din siyang flavor sa loob. Ayan o. Wow. So, tikman natin. Sarap din. Pati na rin itong kanilang choco berry. Choco berry. So, chocolate na may berry, no? Ayan siya, oh. Wow. So, dami flavor, hindi lang cheese yung meron sa kanila. Medyo strong yung flavor ng chocolate na to. Ayun guys, dun sa apat na natikman ko, yung C3 o yung Trio, yun yung talagang nagustuhan ko sa kanila. Pero masasarap naman sila. Siguro depende na lang sa tao na kakain. Pero ito talaga yung nagustuhan ko sa kanila, yung Trio. Sarap, tama-tama lang. Oh. Tapos meron din sila mga drinks, ayun oh. Dami nila mga drinks tulad na itong Ichigonade, eh? Ichigonade, ayan. Saka itong macchiato. Ayan guys, kung gusto nyo tikman to, inuulit ko guys, located lang sila dito guys sa may Lucky Chinatown Mall, third floor. Ayan guys, maraming maraming salamat syempre. I-enjoy ko na to. Thank you.